So ayan mga kaulam, may mga hunter na po tayong humahanap oh. Andyan lang yan. <laughs> So tatanghaliin na naman ako sa pagtitinda na ere.
Eh, may ni Kuya Chris doon daw nagtago.
Doon sa may ano, doon. <laughs>
Ito, ini-eme mo ako eh.
Ay, sabi dyan.
Eh, mga ka-hunter natin, no? Tagal ng
Ano ba nag-iwan si Chris? Dapat pala inabangan natin si Chris eh.
Hindi niyo ba ako nakita?
Kaya nga pag hinto, agad-agad bumaba.
Ay, syempre, ano, sticker lang.
Ala, hindi naman namin naramdaman na nandito kayo eh.
Pagbaba nga, dumiretso siya dyan.
Ah.
Meron nga.
Meron ba?
Baka, oo.
<laughs> Ituro mo na kasi sa akin. <laughs> Para pupuntahan ko na.
Syempre, paano macha-challenge ng mga to pagka, ano, layo. <laughs> Ah!
Saan ba ilagay?
Tigalit pa, tigalit.
Lang po. Sa iba sinasabi kung nasaan ta sa amin, ayaw sabihin.
Oh?
Ah, dyan nga lang yan. Ay, nakita nyo na nga eh.
Hindi nga namin nakita eh.
Ala, ba't wala sa akin ano? Chris, ba't wala kami nito? Ay, Eric, kaula. <laughs> Kaya lang, wala akong wifi.
<laughs> Ayun lang!
Ay, umabot. Kaya ano ko muna din kay.
Mabilis ang ano, mabilis ang lapagan, hindi nyo napansin.
Mabagal naman yun.
Wala, hindi ko nakita. Nag-uusap kasi kami na Abel, dapat pala.
Ano ba? Stop ba?
Ba't parang hindi namin nadinig yung motor nyo?
Sticker lang yon.
Hindi nga narinig naman ako eh.
Hindi.
Kaya nga lumingon pa nga siya dyan.
Ay, nagulat na nga lang. Sabi na Abel, nandiyan na kayo eh.
Lumingon pa nga siya dyan at baka nakatingin kayo.
Ang hina ng wifi.
Ah, hindi.
Pag hinto na motor dyan.
Mukhang matatagal ang mahanap to.
Ay, dumating ba dito? Dito ka dumating?
Oo, hindi ko nga nadinig na dumating yung motor. Sabi lang ni Abel, nandiyan na si Chris eh.
Duga ng Chris na rin.
Ay, wala dyan.
Ba't kami pinahirapan mo?
<laughs>
Ay, sino ba rin eh?
Ayan. Abe, puting ano lang yan.
Ay, yung mayaman, hindi na dapat naghahanap.
Ulo ng baboy yan, Ate Janet. Sayang.
Ah, Ere!
Anong ere?
Ere yung ano?
<laughs> Akala ko na, nakita mo na eh. Dito, baka
Oh.
Hindi umabot sa bukid.
andyan lang. Saan ba gumawi si Chris?
Ay, tali!
Hindi umabot dyan!
Oh. Hindi lang pala umabot din eh.
Kaya ba makakagawa?
Nahirapan tayo.
Pupusan ni Michael.
Sige.
Siya po makakakuha nun eh.
Oh, eto, Marlboro to.
Ala dyan.
Saan ba kasi? Ay na, si Kuya Morris din na. Kuya Morris eh. Uy, Kuya Chris, saan ba?
Bakas. Yan ang bakas. Hanapin natin bakas.
Yan ang bakas.
Sabi, mag-anak na rin kasama ko din eh.
Ha?
Abay, syempre, ulo ng baboy yun, Ate Janet. Sayang yun.
Ano ba ang bakas niya?
Eh, hindi ko makita eh.
Ulo nga ng baboy, Kuya Morris, kaya maghanap ka.
Hindi, yung papel, papel lang, papel.
Oo.
Ano, papel lang.
Oo, papel lang yun. Maghanap ka dyan.
Ano nakalagay sa papel?
Hindi, mukha ni Chris, makikita mo. Oh.
Nakabilot lang yan, nakabilot.
Ayan, ayan.
Nilaglag ko lang kusang gano'n yung kanina dyan eh.
Wala na, nasugang ko na.
Nako po.
Sana mamaya, andito na si Jamil. Yari tayo.
Ay, ubos yun.
Bato. Bato!
Kain na mo ka kasi niloloko mo kami, ha.
Abe, pwede bang manloko dito?
Pag hindi ka nag-iwan dito, lagot ka sa amin.
Sabihin mo naman kasi, Chris, ganyan lang po, yan, malapit na, marami na po, marami, maraming langgam po.
Andyan, may clue.
Oh, what's your clue?
Nasa ano lang yon, nasa may kulay berdeng damuhan.
Malamang, berde ka.
<laughs> Huwag kayo pupunta sa kulay brown, makikita kasi kaagad pagka sa may brown.
Oh, eto, nakita ko na yun.
Ala, sa may brown yun. Andyan sa kulay green. Nasa ilalim yun, nakasuksok sa ilalim. Nakabilot yun, nakasuksok sa ilalim.
Langgam!
Nako, ayan na si Kuya Ramon.
Chris, langgam ang nakikita namin.
Mahirap pala yung ano, vlogger na, pahirapan yung gano'n.
Makala ko andito.
Malayo na dyan, boss.
Eh, dito, naghahanap na. Patay kayo.
O, ayan pa, may dumarating pa tayong mga hunter, oh.
Ala, di naman nakikita eh.
Ay na lang ako sa bisita.
Andyan na yung clue. Binigay ko na yung clue. Asa may ilalim lang ng mga ano.
Pahirapan pa ako magluto. Ayoko.
Asa mga damuhan.
Ala po.
Mukhang natagalan ata ngayon, ah.
Si Chris, langgam yung nakikita ko.
Sticker.
Nilalagkam ako.
Ito, halika, ulo ng baboy.
Ulo ng baboy, Kuya Ramon na humanap ka.
Ay, Ere! Si Ate, nasira. Kinabahan tuloy ako. Vlogger na rin.
Nakabilot, nakasiksik dyan sa ilalim ng damuhan yun.
Eh, Chris, ala na, nasiga na. Eh, dahil pa namin nagtutupad na eh.
Oo nga, para kami nagtupad ah.
Abe, sandali-sandali ko lang eh, nilapag dyan na nahirapan naman kayong hanapin.
Papel lang yan, Kuya Ramon, ganito oh. Ayun, kita ko na yun. Oh no, akin to. Ay,
<laughs>
Meron nga. Oh.
Akin na!
Anong?
Oh. Oh, no. <laughs> Oh, congrats.
Libre yung ulam!